At bilang pagkilala sa ipinagmamalaking produkto ng mga tiga Narvacan, sa ikatlong pagkakataon, ipinagdiwang nun lamang Disyembre ang Bagnet Festival. Bukod sa street dance at float parade, ang main attraction ng fiesta, syempre, ang kanilang nakaka-high blood na putahe.
The municipality of Narvacan is certified home of bagnet. Ang bagnet namin is yung 100% pinakamasarap.
Ang dating nagkampiyon sa Bagnet Cooking Competition, si Ramel. Ang kanyang winning dish.
Ang bagnet shawarma.
Katulad din ito ng paggawa ng tradisyonal na shawarma. Para sa filling o palaman, iginisa ni Ramel ang bawang at sibuyas. Sa halip na karne ng baka, hinimay na bagnet. Dinagdagan ng toyo, tomato sauce at asin.
Shawarma crust.
Bahagyang tinusta ang pita bread. Nilagyan ng keso, pipino at lechugas.
Para siyang crispy. Crispy na nasaute siya. Para siyang extra taste na parang foreign food.
Ibang-iba talaga ang lasa niya. Kasi yung beef na shawarma, mas masarap pa 'to.
Dahil may kaalatan ang bagnet, naisipan din ni Ramel na gawin itong sweet and sour. Naggisa uli siya ng bawang at sibuyas.
Soy sauce.
Sunod na ibinuhos ang suka, toyo, oyster sauce at paminta. Dinagdagan ng carrot at bell pepper. Pinakuluan.
Kakaiba siya dahil may ingredients siya na bagnet. At saka kung titikman mo, yummy. At saka crunchy.
Lasang-lasa yung bagnet na may add flavor na matamis.
Naimas.
Ang mga tiga Maynila, natakam na takam sa bagnet, hindi na kailangan pang pumunta ng Ilocos. Dinala na ito ni Boying sa Paranaque.
10 years ago, na-realize ko, yung ang sitcharon sa amin, eh, na tinatawag ngayon sa buong Ilocandia, na kilala na sa buong Pilipinas, sa bagnet. Tapos sinimulan ko ngayon yung konsepto ko using that. Kumbaga, hindi na ako lumayo ng tingin. Nasa harap ko rin lang pala.
Pero ang kanyang mga recipe may pagka-out of this world.
Bagnet cupcake at bagnet burger. Sunod na inihanda ang sandwich na nilagyan ng mayonnaise
Pang ilalim, burger.
at TLC o tomato, lettuce at cheese.
In fairness, masarap nga. Meron talagang bagnet bits.
Para naman sa espesyal at kakaibang bagnet cupcake, pinaghalo ang harina, baking powder, asukal at pula ng itlog.
Tapos imimix na rin siya.
At saka isinama ang okilas o yung dinurog na balat ng bagnet. Matapos haluhin ang lahat ng ingredients, binake ito ng kalahating oras. Nilagyan ng toppings na icing at muling binudburan ng okilas. Ang maalat-alat na timpla ng bagnet ang siya raw nagpapaiba sa lasa ng cupcake na ito.